Magandang araw sa inyong lahat mga best friend, no? Ngayong araw mga best friend, yung ating video ay patungkol dito sa ating clutch lever ng barako. Request ito ng ating isang follower. Ito ba ay tinatanong niya kasi kung paano daw ito i-tanggalin at saka ikabit, no? So papakita natin. So yan lang mga best friend, oh. Yan, kabit nyo lang. Salpak nyo lang siya ng pabaon. Yan, ganyan. Kita ba? Ayan, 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 ayan. Tapos i-twist nyo lang siya, no? Ikutin nyo lang siya. Yan. Yan. Okay na. Yan mga best friend, naikabit na natin. Okay? So yan, sa pagtanggal naman mga best friend, no? Tanggalin nyo yung kable, tapos ikot nyo lang siya ng pakaliwa, din iangat, hila pataas. Okay? Ayan. Sa pagbalik naman, i-twist nyo lang ng pakanan. Okay? Yan. Okay? So, yun lang mga best friend, no? Sa pagpalit ng oil seal, hugutin nyo lang din, no? Okay? Maraming salamat.